Sabi nila kapag gusto mo makita ang estado ng isang bayan, pasukin mo ang kanilang pamilihan. Kaya ating ikutin at tikman ang ilang pinagmamalaki dito sa Dongmun Market ng Jeju Island. Dito agad ako nabigla, fifty thousand won sa kilo ng swordfish or two thousand fifty ang binigay ni Google na conversion. Di ako updated sa bentahan ngayon sa Pinas, pero kumpara sa bansang Thailand, di hamak na triple ang halaga. Pero dahil nga siguro sa tourist spot, kaya medyo angat ang presyo. Sa mga uri ng isda halos pareho lang naman. Pero katulad ng Japan, mahilig sila sa sashimi. Kahit yung tinatawag nating tampalpuki at stingray. Dito ako nanibago, lalo na at sawsaw lang sa toyo at wasabi. Wa talaga ako masabi. Sa mga shells naman, dito sikat ang abalone. Kahit saang tindahan, pero nung aking matikman, mas na-appreciate ko pa ang lasa ng talaba. Sanayan lang talaga. Sa gulay halos pareho lang din maliban sa kimchi na pinakabagoong nila. Kaya sa eight days namin sa Jeju, dighal ko lasang kimchi na din. Sa karne naman halos pareho lang, maliban sa presyo. At yung favorite natin present din sa kanila, iba't ibang uri ng daing. At pasukin na agad natin ang mga pagkain. Street foods naman kung tawagin, na hindi maiiwasan, conversion muna kung magkano bago ito bilhin. Ang sasarap tignan at talagang nakakatakam. Etong si Ate Kanayon, turo dito, turo doon. Kaya sagot ko na lang, anak, huwag ka masyadong magtuturo at baka pitaka ng iyong tatay manunok. Sa prutas, kaliwat kanan ng tangerine, hindi na ako masyadong tumingin sa mga napuntahan namin bansa. Thailand ang nanguna sa prutasan. Pero iba naman dito pagdating sa kalinisan. Disiplinado ang mga tao sa pagsunod ng batas. Dito mo masasabi, ang kaayusan ng paligid gusto kong ipagdiinan. Nag-uumpisa yan sa ating sarili. Okay na sa mga pagkain na bili, yung sa kanila naubos na. Pero yung akin, hirap kumain sa palengke, madaming tao, kaya aking inuwi para mas ma-enjoy at hindi nagmamadali.
Korean inspired po mga kanayon. Kaya samahan din natin ng pamparis na Koreano inumin. Ah! Hmm. Yung pusit, barbecue at saka ito po. Yung laman loob ng abalone. Hmm. Yung pusit, halos karaniwan lasa lang din po nung sa atin. Pero yung abalone, siyempre, dito lang po yan. At eto po. <laughs> Ang gusto ko. Mm. Para din silang Japanese. Mahilig din ho maganto, kilaw. Oh, sashimi. Ito yung swordfish.
Mm. Medyo makunat yung kanyang laman. Dalawang klase na isda ito eh. Ito naman po yung mackerel. Ang sarap. Sarap fried chicken. <laughs> Ilan days ho kami dito? Parang eight days. Kahit pa paano, medyo nasasanay na din gumamit ng chopstick. Hmm? Ayo.
Mas madali kasi gamitin yun.
Hmm. Ang sarap po niyang ganito, dinadampot-dampot lang, pampulutan. At saka napansin ko, hindi sila masyado sa kanin. Pag kumakain sila, ganyan lang. Ah!